Marami ang may maling paniniwala tungkol sa kamatayan. May naniniwala na kapag namatay ang tao, tapos na ang lahat at wala nang kasunod. Mayroon ding nag-aakala na lahat ng tao ay automatikong mapupunta sa langit, anuman ang kanilang naging pamumuhay. Ang iba naman ay naniniwalang maaari pa nating iligtas ang mga yumao sa pamamagitan ng sariling paraan at gawa. Ngunit malinaw ang sinasabi ng Biblia at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ibig sabihin, may kasunod ang kamatayan, ang pagharap sa Diyos para sa ating ginawa sa buhay. Hindi totoo na natatapos na ang lahat sa kamatayan at hindi rin totoo na maliligtas tayo sa pamamagitan ng ating sariling gawa o ritual. Ang tanging katiyakan ng buhay na walang hanggan ay matatagpuan kay Hesu Kristo. Sinabi niya, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay ay sumasampa, sumasampalataya sa akin. Kahit siya'y mamatay ay mabubuhay." Ang kaligtasan ay hindi nakabatay sa maling akala o tradisyon, kundi sa personal na pananampalataya kay Kristo. At uh, sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito'y hindi madali, kundi ito'y pinaghihirapan din naman. Pagninilay, huwag nating hayaang malinlang tayo ng maling paniniwala. Ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi pintuan patungo sa walang hanggan. Ang tanong, saan natin gugugulin ang walang hanggan? Sa piling ng Diyos o malayo sa Kanya? Ang kasagutan ay nakasalalay sa ating desisyon na tanggapin si Hesu Kristo bilang Panginoon at Diyos tagapagligtas ngayon.